Yes! Hello guys! So, gagawa ko ng dinakdakang tainga. So, prinito ko ulit. Nag-pop up siya, guys. Tignan niyo. Mahirap siyang anuhin. So, pwede siya sa gunting. So, gugunting na lang na po natin siya ng ganito kalalaki. Ayan. Oh, nag-pop up siya, guys. Diba? Wow! Tignan niyo naman ang aking dinakdakan for today. Ayan. So, sino makikain, guys? So, guntingin lang po natin to guys hanggang siya ay, wow, parang chicharon. Makakain mo na. Yummy. Diba? Sarap. Crispy siya. Masyado siyang crispy. Meron din siyang laman, guys. So, guntingin na lang natin para hindi na tayo magkutsilyo. Ito po ay pisngi ng, maskara po ito ng Pegasus, ng pork. So, nagre-reflect ang araw. Meron pa po ako doon. Eh, hindi naman ako palakain masyado, kaya mahirap makunat. Where's the other one? Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. At lalagyan na natin siya, guys. Mga ingredients yan. Siling green. Wala tayong siling red. Sibuyas. Aba, may sira pa yan yung ating garlic. Saka lalagyan ko siya ng coriander, guys. Tapos, lalagyan ko siya ng half lemon. Half lemon at maraming suka. Ayan. Paminta, guys. Ito ko lalagay. Ah, patis. So, yan. Mekos-mekos na natin, guys, ang ating dinakdakan. Oh my God. Diba?
Wala po siyang mayonnaise. Ito po ay crispy dinakdakan. So, mabababad na lang po siya mamaya. Hindi na siya crispy. So, crispy ears. Sarap. Sana po nagustuhan niyo yung simpleng dinakdakan ko po. Walang mayonnaise, walang utak. Dapat may utak, masarap. Ito po sa inyo. Bye-bye po.